Mahal kong kapatid, tahimik na ang paligid, dahan-dahan nang humihimlay ang mundo. Ngunit sa puso mo, may mga tanong, may mga bigat, may mga takot. Kapatid, sa gabing ito, hayaan mong ang Diyos ang sumagot. Ang Diyos na hindi napapagod magmahal. Ang Diyos na kailanman ay hindi tumalikod sa'yo. Halina, lumapit ka sa Kanya, dahil bago mo pa siya minahal, minahal ka na niya. Ito ang iyong oras ng panalangin. Ito ang gabing pinuno ng pag-ibig ng Diyos, dahil mahal ka ng Diyos. Manalangin tayo, Ama naming mapagmahal. Sa katahimikan ng gabing ito, lumalapit ako sa iyo ng may pusong mapagpakumbaba at naghahangad ng kapanatagan. Salamat po, O Diyos, sa buong araw na nagdaan, sa bawat hininga, sa bawat hakbang, sa bawat pagkakataong naranasan kong ako'y iyong iningatan. Panginoon, sa mga sandaling ako'y napagod, nalito, o nadapa, ipinaalala mo sa akin na hindi mo ako kailanman iiwan. Sa gitna ng aking kahinaan, naroon ka upang ako'y damayan. Tunay nga, O Diyos, mahal mo ako kahit kailan ay hindi ako karapat-dapat. Ang iyong pagmamahal ang nagsisilbing liwanag sa aking gabi at lakas sa aking bukas. Patawad po, Panginoon, sa lahat ng pagkukulang at pagkakasala ko ngayong araw. Linisin mo ang aking puso. Nais kong sa pag-idlip ng aking katawan, kapayapaan at kapatawaran ang aking madama. Naway sa gabing ito maramdaman ko ang iyong mga bisig na yumayakap sa aking kaluluwa. Alisin mo po ang anumang takot, pag-aalala at lungkot sa aking puso. Palitan mo ito ng katiyakang ako'y mahal mo at hindi mo ako kailanman pababayaan. Panginoon, binibigay ko po sa iyo ang lahat, ang aking pamilya, mga pangarap at bukas. Sa bawat tibok ng aking puso, naway paulit-ulit kong marinig ang iyong bulong. Anak, mahal kita. Ama naming mapagmahal, salamat po sa araw na ito. Salamat sa bawat sandali ng buhay. Salamat sa paghinga, sa katahimikan ng gabi. Salamat sa mga biyayang nakikita at hindi nakikita. Pinupuri ka namin, O Diyos, sa iyong katapatan. Salamat sa iyong walang hanggang pagmamahal. Sa bawat pagkakataong ako'y nadapa, nandyan ka upang itayo ako.
Sa bawat luha, Ikaw ang umalo. Sa bawat pagkukulang, pag-ibig mo ang nagtakip. Panginoon, salamat dahil mahal mo ako. Pagninilay sa salita ng Diyos, First John chapter four verse nineteen. Tayo'y umiibig sapagkat Siya ang unang umibig sa atin. Hindi ako ang unang nagmahal, hindi ako ang unang lumapit. Ikaw, O Diyos, ang unang umabot. Sa aking pagiging makasalanan, pinili mo akong mahalin. Sa aking paglayo, hinanap mo ako. Sa aking kawalan, sinamahan mo ako. Tunay ngang dakila ang iyong pag-ibig, at ito'y hindi nagbabago. Kahit ilang beses akong madapa, kahit paulit-ulit ang aking pagkukulang, mahal mo pa rin ako. Panginoon, sa panahong pakiramdam ko'y wala nang nagmamahal, paalala mo sa akin, hindi ko kailangang maging perpekto para mahalin mo. Dahil bago pa man ako matutong magmahal, minahal mo na ako. Panginoon, sa iyong presensya, nagniningning ang katotohanan ng aking puso. Inaamin ko, marami akong pagkukulang, marami akong nilapastangan, marami akong piniling mali kaysa tama. Patawad, Panginoon. Patawad sa mga salitang hindi ko dapat binigkas. Patawad sa mga desisyong inuna ang sarili. Patawad sa oras na binalewala ko ang iyong pag-ibig. Linisin mo ako, O Diyos. Baguhin mo ako. Tinatanggap ko ang iyong habag. At ako'y muling bumabalik sa iyo dahil alam kong hindi mo ako kailanman tinatalikuran. Tahimik tayong manalangin. Sa katahimikan, hayaang bumaba ang presensya ng Diyos. Damhin mo ang, ang kanyang yakap. Pakinggan mo ang kanyang bulong. Anak, mahal kita, hindi kita pababayaan. Panginoon, iniaalay ko sa iyo ang aking pamilya. Mga magulang, mga kapatid, anak, at kaibigan. Balutin mo kami ng iyong pag-ibig. Pagkaisahin mo kami sa pananampalataya. Sa panahon ng pagsubok, Ikaw ang maging aming sandigan. Naway sa bawat isa sa amin, madama namin ang iyong tapat na pagmamahal. Panginoon, maraming takot sa puso ko. Mga alalahanin sa kinabukasan, mga sakit ng kahapon, mga kabiguan ng ngayon. Ngunit sa iyong presensya, ang puso ko ay natututo muling manalig. Bigyan mo ako ng kapayapaan, kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Kapayapaang galing sa paniniwalang mahal mo ako at hawak mo ang lahat.
Itinataas ko sa iyo ang aking buhay. Lahat ng plano, lahat ng pangarap, lahat ng sugat. Ikaw na po ang bahala, Panginoon. Kahit di ko maintindihan, kahit masakit, kahit parang walang kasiguraduhan, magtiwala ako. Dahil mahal mo ako. At ang nagmamahal, hindi nananakit. Ang nagmamahal, hindi nagpapabaya. Ngayong gabi, Panginoon, hinihiling ko ang iyong paggabay habang ako'y natutulog. Kalingain mo ang aking katawan at kaluluwa. Itaboy mo ang masasamang isipan, ang masasamang panaginip. Naway mapanaginipan ko ang kapayapaan ng iyong piling. Punuin mo ang aking gabi ng iyong mga salita, na sa paggising ko bukas, ang una kong maririnig ay, "Mahal kita, anak." Panginoon, sa pagtatapos ng panalangin kong ito, hinihiling ko na huwag mo akong hayaang makalimot na sa bawat oras, sa bawat problema, sa bawat tagumpay, ikaw ay naroon. Hindi man perpekto ang aking bukas, haharapin ko ito ng may pananampalataya. Dahil alam ko na sa bawat paghinga ko, may Diyos na nagsasabing, "Anak, mahal kita, kasama mo ako." Maraming salamat po, Ama. Sa iyo ang lahat ng papuri, pagsamba at pasasalamat. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara nung unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.